Mga idol, ah, magandang umaga sa ating lahat. Ah, ito, balik trabaho na naman kami. Ngayong umaga na to mga idol, gaya pa rin ang dati. Dito kami sa may barangay Anao pala kami mga idol. Ayan. Ah, umpisa na naman ng umaga ng trabaho mga idol. At yan yung mga kasama namin, no, nauna na sila. Una silang ano, naghukay mga idol. Kami naman ay kararating pa lang. So maghukay muna ako mga idol para may matapos. Ayan naman yung banda dyan naman yung
Dito naman banda mga ka-idol ay pansamantalang sinarado na muna namin yung daanan nila para hindi istorbo sa ano, paghukay namin eh. Madalian lang naman yan. Pagkatapos niyan mga idol, lalagyan din namin ng ano, ng pipe laying.
Ayan mga idol, ah, malapit na namin makakonekta dito. At maidugtong na rin yung tubo dito. Ayan yung tubo ng nawasa, ano, naka-ready na, ready. Salpak na lang basta mahukayan tong banda dito mga idol. Para ano, para makadaan na sila dito sa daanan nila. Samantala munang sarado mga idol. O, ayan. Binibilisan na namin hukayin to para ano, agad magrekta na yung ano, yung tubo. At maikabit na para may daanan na sila. O, ito naman yung taga-repair namin ng tubo na ano, nadali. Yung mga nabubutas namin, ayan oh. O, ayan, i-repair naman ni Eric. So ayan na mga idol, ah, mag-pipe laying na kami. Kakabitan na namin itong natapos, natapos na ano, nahukayan para may madaanan na sila. Para matanggal na rin yung ano, yung nakarang doon para hindi na sila gaano mahirapan sa pag, pag ano, pagdaan nila. Dahil naikot sila banda doon sa may eskwelahan, malayo. Yan. Yan na. Ayan na. Salpak na mga idol. Sige, tuyak. Ayun. Sumalpak na. O, palo. Palo, paluin na, idol. Ayan na. Sige. Okay. Sige. So, ayan mga idol. Ah, tatabunan na namin tong daanan nila para makadaan na sila ng maayos. Hindi na sila iikot dun. Ayan, ah, yung iba naman ay nagkakabit ng ano ng tubo. Pipe laying sila. Kami naman na ano, tatabunan na namin ito ang nailagay na tubo. Ayan. Okay na yung daanan nila. Ah, tabunan na mga idol. Ayusin lang namin ng konti para maganda-ganda naman tignan. So mga idol, ah, kain tayo. May igado, manok, at saka isda mga idol. Oh, kain tayo. Ayan, Sandy. Kain tayo mga idol. Kain tayo panangalian. Kain.
Gagalit.
Ba't kami na motor na rin, mula pa.
Yan mga tropa. Oh.
Eh, magundog gaya na kang.
Yan.
Adik. Sabi akin ngayon. Oh, ayan mo tayo. Ay, agado. Anik ko ang araw. Peng, orek ko naman mo. Pino.
Yan.
Oy, atong, atong. Pinada, Pilipino.
Ano yan?
Pilipino.
Ah, ano oh.
Oh, ano balay.
So ayan mga idol, ah, balik trabaho na naman. Ah, tapos na kumain kanina at nakapagpahinga din ng ano, mga, mga ilang minuto mga idol. At ayan na nga, bumalik na kami ulit sa trabaho para may matapos kami. Para ma, ano, malagyan ng tubo itong harapan ng ano, Isabela Prime Med. O, ayan yung ano, yung specialty center, o, Isabela Prime Med dito kay ano, kay Doctor Alan at kay Doctor uh, Ma'am Honeylet. O, ayan mga idol. Ayan o, Isabela Prime Med. O, ayan. Ano mga idol, yung ikabit na nila yung ano, pang dose na tubo, pang huli na yan mga idol. At pagkatapos niyan ay uwi na rin kami mga idol. Ayan, natatabunan na namin mga idol. Oh, ayan, ah, natapos na naman yung maghapon trabaho mga idol. Ah, tabunan lang namin yan at kami ngayon ay pauwi na. Ayan. So, hanggang dito na lang muna mga ka-idol at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mga ka-idol. Ayan, God bless sa ating lahat. Mag-ingat kayo palagi mga ka-idol. Thank you, thank you nga pala mga ka-idol sa inyong lahat na ano, pagsuporta.